Ako per favore me
Dito ang tulugan namin.
Quel acqua.
Ayan, dito kami <laughs> kumakain. Ayan ang mga tent namin.
Grazie mille, zio.
Okay. Sabi nito ay Yume. Ganda. Sarap naman dyan.
Picture kayo na.
Video na nga eh. Ayaw mo ba?
Tata.
Picture para naman ipasa mo sa akin.
Oh.
Sige na.
Ito ang mga ulam namin.
Oh!
Roast beef. Manzo.
Ne?
Ano?
Ay, ay, ay. Eh?
Lonza pala. Lonza. Manok.
Magan ano?
Kaya mo ti kamatis pang
Ayan.
Zero.
sibuyas?
Ayun yung mga baka namin.
Mamawan, bagoong asin lang.
Ayan. May mga baka kami dito. Ayan, pinapastal na. Oh, ayan. Diyan na.
Yung bundok ko.
Isara mo yan kunti lang.
Yung?
Yan, huwag mong isarang masyado para hindi na
Gusto mo to, anak?
Mami.
mag-lock.
May bagoong tayo? Hindi.
Mami, tanaw ako.
Anong aam mo?
Mami, may table ako.
<laughs> Wala na kami upuan, anak.
Ah. Ano ba?
Harap ka dito, ah, para makita ka din.
Dito ka.
Limon ang hindi ko nakuha. Sayang para dito, oh.
Oy!
Sabihin mo stop.
Sa manzo.
Bitawan niyo lang po ah.
Kukuyo. Ay, kukuyo.
Bitawan niyo lang.
Sige lang, bitawan mo lang. Ay! Baba, saan ang punta mo? Halika dito, dito.
Kylie, kumakain na ba si Kylie?
Oo.
Bago ko na to. Para maluwa.
Ano itong gusto mo, anak? Roast beef. Ah. Ayaw mo? Anong kakainin mo, Lara? Coffee? Coffee? Gusto mo coffee? Hmm.
May mga bata doon dito.
Bakit kaya hindi ka makakain? Ba't upuan yan, hindi yan lamisa.
Ma, babaw.
Dito ka, anak, ah, maglamesa.
Ano ito na dyan kan?
Babaw.
Dahil,
Pingganan?
Babaw.
favore.
Ay.
Babaw.
Dito ka, Kylie.
Baba.
Ayun, mang kape pa.
Apa nga ata?
Mom.
Ugasan na tayo?
Ma.
Haan?
Ma. Ma.
Pwede, ma'am.
Gabi.
Ibaling kami ah.
Pagdiritan tayo ulit nga.
Hmm?
Doon, oh, kung asan si Papa kanina.
Sabi mo, antaw tayo pa. Agpanino tayo no biyakin.
Hmm, naimas ni panino ti kamatis ah.
Oh, dito, ah.
Aja asin dyan ginang kami na na
May asin din dun sa ano.
Huwag mo galawin yung table ah. Matumba.
Sa supot.
Asan yun?
Tignan mo sa mga ano.
Ata! Ata!
Ito na nga, oh.
May nor.
Ata!
Ano na?
Hindi ko nasabi eh.
May nor.
Naka ano yon?
Maganda.
Ah!
Ang ganda naman ng tent nila. Mayroon pang ano yan, sabitan.
Wait lang, Alora, ako na.
Ganon din yun.
Ha?
Ganyan.
Ah, ano yan, oh. Meron pang
Merong hindi makakatulog na bata mamaya.
Bakit?
ano ba yan?
Nagkape. <laughs> Kylie, ang lapit mo naman, ano?
Yung kape mo.
Hindi na naggatas. Rap, upo ka. Kunin mo yung upuan.
Hindi, okay lang po ako.
Ha?
Ulam ko rice saka chicken.
Mama, silipin mo nga. Ang lapit yata ni Kylie.
Mm-hmm.
Hindi, okay naman.
Hindi na siya kita. Hindi na siya kita.
Hindi.
Yeah, kita.
Pag naka, pag kumakain siya, hindi na kita.
Hindi na kumakain.
Pag kumakain.
O, basta na ah. Ubus na oh. Eh, hindi ka pa kumakain.
Monica ang
Gusto ko mag-camping sa
Meron tayong kon dyan, kalamansi.
balaburo.
Ah,
Hindi, hindi ako nakakuha.
Di, agkwate na ba? Nagmerinda tayo ti
panino kape.
yung noodles?
Pansit kanto.
Merienda.
Noodles?
Hindi daw.
Yes, yes. Babaw! Baba! Babaw!
<laughs> Anong babo?
Mama.
Kao!
Mo yun, mo.
<laughs>
Momo!
Cow.
Oh, hindi, hindi ako.
Maglakad tayo, punta tayo doon.
Ba!
Ha?
Hindi daw. <laughs> Cow!
Go!
Kao, yun, kao.
Bravo!
Kung saan tayo pupunta bukas.
Babaw!
Hindi daw ba? Cow.
Kao.
Go! Go!
Lipat ka dito.
Cow.
Go!
Ha?
Hawakan mo nga, Kylie.
Go! Go! Go!
Switzerland na na.
Ay, ang ganda.
Ang ganda, oh.
Magpicture ka naman kayo ni Aba.
May pang picture ka, may pang...
Jingjing, kita, eh, kita man Jerlyn na eh. Tumagas ba ito ka na tayo?
Lagay mo, anak, yung kwan para hindi matanggal yung tsinelas mo.
Ganda.
Let's go. Akyat tayo ng bundok.
Ay, ang ganda na ito, oh.
Ay, may mga ano dito. Um, rock persons. Ay, ano ba yun?
Person.
Lumot.
Green rock.
Lumot.
Green rock.
Ay, lumot mo. Yeah, yung ring na.
Oh, saan nga? Ano ngang movie yon? Kay Rapunzel.
Sino
Rapunzel, di ba may ganyan? Oh, si ano, si Frozen. Si Frozen yata, no?
Ano Kylie? Sino daw?
Ganyan ba yung may... May ganyan ba yung kay Frozen?
No.
Yung kakausapin nila? Para mawala yung...
Kylie!
Oh, go. Tara na dun.
Um, um,
Akyat.
May butas ba?
Ba! May tubig dyan?
Wala naman dito, drain niya.
Vasca, vuoi fare la vasca?
No.
<laughs>
<laughs> Wishing, wishing well yata to eh.
Veloce.
Ano? Kaya pa?
May tubig siya?
<laughs> Kaya mo pa ba?
Saan manggagaling ang tubig?
Doon sa amo na, damo tayo, bambantay tanay.
Ay, ayan oh, may hose siya oh.
Hindi. Inaakyatan talaga to.
Yun, nandiyan diretso.
Ba't may daanan? Alin ah?
Tulis-tulis.
Yung?
Yung mga punong ang ganda.
Ay. May formation sila. Akyat pa tayo guys. Akyatin natin hanggang doon sa tuktok. Charot. <laughs>
Wow, ito ito.
Tapos nakatsinelas lang, no? Maakyat ng bundok ng nakatsinelas. Masarap naman siguro.
Pag nagpe-pension ka na, dito ka na tumira.
Pero, baka sobrang lamig pagka nag, ano na, snow na.
Winter.
Ay, ang ganda din, oh. Parang dito nag, ano, ang twilight, ah. Diyan sila umakyat-akyat, oh. Sarap. Kala mo dito lang meron yan, eh. Oh, bakit si Kylie? Lakas ng uh, agos ng ano, oh.
Oh, may sasakyan oh.
Tubig.
Dito nga.
Kaya nga, pero
four by four.
ang galing naman nila.
Kaya.
Ha? <laughs> Perke?
Ano ba?
Ha? Bakit? Ang galing, oh. Nakaakyat dito yung sasakyan, oh. Oh.
Yung yung dinaanan niyo.
Ang galing, no? Buti nakaakyat siya dun banda.
Oo.
Ang tarik nun, ah.
Ayoko na.
Oh, diyan ka na. <laughs> Ayaw na daw niya. Pagod na. Pagod ka na. Pagbaba natin, maligo ka na.
Parang gusto ko
Ano? Mapapunta ka pa dun, ah. Makiupo. Ano? Hindi mo pa nga naaabot yun, oh.
Ano siya nakakaabot ng dulo. Kala mo lapit pero malayo.
<laughs> Ano na itsura niya maglolo dyan?
<laughs>
Nakaubang mo na tayo, di mo kaya na ano.
<laughs> Baba na, anak ah. It's the part of, ano, of the camping. Camping ping. <laughs> Yung bib mo nasa likod na, naging kapa na.
Tara na. Maglakad ka na.
Nasa man di bib na. Si mama, hindi, hindi na kinaya.
Hindi na kaya?
Hindi na kaya ka nun. Hanggang dito na lang tayo. Ang ganda ng view mo dun, oh. Oh. Ay, iyon. Snow na yun.
Nagadude panay, kanay, panay kay Pine tree ti dagtan na eh.
Snow na yun, snow na. Pine tree ba yan?
Hmm.
Oo nga. Ang ganda pag ganito dun sa Philippines, no? Puro bundok lang. Ay, puro kahoy. Dun, nakakalbo na. Puro puno. Ang ganda, oh. Ang galing naman ng sasakyan na ganun, oh. Kinaya niyang umakyat doon.
Baka four by four.
Yan?
Hmm.
Ang galing, oh. Dito ang bahay ni Heidi.
Eh?
Ni Heidi. Yung cartoon character niya. <laughs> Nagpapastol ng mga, ano, kambing yata yun, o baka. Ciao! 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 <laughs> Mag-walk ka, ah! Ha? Papa, iba, ibatim ka na taubingan. <laughs> Sunduin natin yung bata. Mababa na. Iwan ka na. Aakyat pa si Papa. Yeah. Uy, ang ganda ng bahay niya, oh. Ang linis, oh. Ang ganda, oh. Wow. Wow ba yung house niya? Wow? Sagot. Wow? Wow. Wow ka muna, ah.
Wow.
Wow. <laughs> Wow, wow, Alora yung bahay?
Wow.
Ha?
Wow.
Wow.
Wow. Wow. Wow.
Wow, wow. Wow, wow yung house.
Yan sila. Yan si Mama. Kikita niyo ba? Ayun oh. Yun. <laughs> Oh, mag-walk ka na din. Baba tayo.
De.
Hindi. Bakit hindi? Baba na ikaw ah.
De. De.
Hindi. Ay, layo na nila oh. Layo na nila. Yun na si ate. Yun na si tito tsaka si papa. Wow. Ganda ng bundok ano. Oh, stand up ka muna. Dito oh, dito, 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 stand up dito. Hmm, gina. Oh, dito, dito lang, dito lang. Dalawa tayo, dalawa tayo. Ah, dalawa tayo. Baba. Hmm, baba na. <laughs> Bakit naman anak ganyan? Huwag ikaw mag-iyak-iyak ah. Ni, wala na sila ate. Nonche.
Ati.
Nonche, si Papa yun.
Ati.
Nonche, Papa.
Ta ta ta.
Nonche da tata.
Ta ta ta.
Oh, ciao, ciao, tata. Ciao, Papa na.
Ta ta ta.
<laughs> Ciao, tata.
Ta ta ta.
<laughs> Ay, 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 ay.
Ta ta. Ta ta.
Ah, ciao, Papa. Si Mama yan. Ciao, Mama.
Ta ta. Ta ta.
Tata? Uy, ganda yun, oh. Tignan nga natin yan. Tignan nga natin. Wow. Ligo tayo doon? Hindi. Bakit?
Hindi?
Alam mo, hindi na ako nilalamig.
Oo.
Pinagpapawisan na ako. <laughs>
Kumukulay, kumukulay na
Ang gano'n.
Eh, paano? Paano ba yung binubuhat ko? <laughs>
<laughs> Yung itsura. Para kasi E T po, no?
Ano? Walking, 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 walking.
Kok! Kok!
Si Mami. Walking.
Ang ganda ng pinagawa nila dito.
<laughs>
Tingnan mo, diretso naman yung white na yan, oh.
Gitna po muna. <laughs> Gitna muna po ata nila.
Ito muna yung nilagay nila. Oh, may line. Pati dito naman sa kaya side, oh, may line din.
Simple yung ginawa, oh.
Ano?
Itong mga madre.
Kanino kaya itong loteng ito?
Ay, meron si, ano, anong pangalan nung panyan?
May,
Yung multong yan?
may mga lote-lote sila, oh.
<laughs>
Kampanerang Kuba na lang ito.
Oh, ito naman, ang liit, oh.
Mami.
Ang liit ng espasyo. <laughs>
Ito lang ang kanya.
Dalawa, oh, parkingan lang ito, no?
Opo.
Parkingan ito ng sasakyan.
Uy, saan pupunta yan, oh?
Mami, saan na tayo pupunta?
Doon daw. Yun, oh, yung titignan natin yung mga bee.
I hate bees.
Beehives.
Buksan, buksan natin yung mga ate, oh.
I hate bees.
Apepe. Yang apepe sa dito. Di ba galing ka dyan?
I hate
Uy, yung bra nyo, oh, ang panty nyo. Ano ba yan? Nakakalat. <laughs> Pinakahulog.
I hate
Ano ba naman yan?
Ay, ang ganda naman ng bahay nito.
bees. <laughs>
Presko to, presko.
Bato no? Bato bato.
Malamig to ah, kapag alam, ang walang heater itong mga to, no? Ang mga meron sila chimney.
Chimney. Chimney.
Kasi ang daming mga ganun-ganun.
Hello,
Chimenea.
you know what?
Yan guys, libre lang ang kwan dito. Miele.
Pulutan. Pulot. Pulot yun.
Libre lang ang miele dito.
So, pwede natin tikman?
Pwede natin kunin? Pwede. Oh, tignan mo, walang bakod. Pag sabi yung walang bakod, buldire, pwede kang mag-trespass.
Pas.
Pag may bakod, hindi pwede. Parang ito, hindi ka pwedeng mag-trespass dyan. Pero dito ka dadaan pwede.
<laughs> Tinuruan.
<laughs>
<laughs>
Ah, hindi ito nag-i-snow dito.
Pa. Dito?
Ang problema pag nag-snow dito, no? Oo, sinasabuhin nila na agad ng asin.
Asin na po siguro yan.
Hindi na kinakayod.
Asin.
Ang hirap naman kayurin nito. <laughs> Kayurin mo yung snow dito.
Tignan mo naman mga bahay nila, mainit kaya yan?
Chimney po yun dito.
Uy, tignan mo naman yung bus, yung ano nila, oh.
Kahoy. Chimney.
Ba't, bakit naman? <laughs> Tinaob na doon.
May makikita ka dyan, bathtub na may tubig.
<laughs>
Yan man doon, hindi niyo nakita kanina?
Ang
Ayun na.
Yun, nasa taas.
Hindi, yan, dyan sa tulay.
Ay, ganda, oh.
May, may isa dyan.
Oh. Doon nagpunta sila Papa, oh.
ang ganda. Ang ganda ng bahay nila.
Yo, ganda.
Ano, yan yung bahay nila. O, likod yung pinuntahan. Ayun, bahay nila.
Hi! Oh, tae!
Masarap ka naman. Oh.
Dali ako! Hi!
Uy, ang ganda ng gate niya, oh.
Excited.
Di, ano lang, di, di, ano lang, oh.
Nice meet
Saan?
Pag binuksan mo, gaganyan mo lang.
<laughs>
Itong tubo.
Ay, meron pang pangharang, oh, para hindi ma walang makapasok talaga.
May, may kotse pa yun, oo, may kotse.
Tataas niya yan.
Parking niya talaga yan.
Lagyan niya ng susi.
<laughs> Hindi basta-basta.
Pero madulas ito, ano?
Apo, damo.
Pag nag-snow na, dito na lang sa baba.
Sino na po? Ang kanyang
Hello, it's nice.
Tignan mo nga ito, tinamad na mag-akyat. <laughs> May bandera pa dun, oh.
Walang silbi yung mga sasakyan nila dito. Dito pa sa mga puno-puno nila iniiwan.
Eh, mas okay naman yan kaysa nagkukuha sa Milano. Eh, doon lang, tas ginagasgas-gas.
Dito mga dagta ng ano, wala na.
<laughs> Geng, geng.
Geng, geng.
Jello, mag-walk ka, anak, ah. Uy, tignan mo yung moon, oh. Kita ba dito?
Yung moon, night na.
Night na.
Kahit ano, lagyan lang sana niya ng kurdeto na.
Guys, the moon.
Kasi pag nadagtaan niya, wala.
Let's go sleep.
Pag may moon, sleep na.
Let me see how
Ni, dito ka sa likod ko, ah.
Dito lang pasukan niya.
Dapat siya.
Ay, may kotse.
Kotse, kotse.
Dito pala yung pasukan niya, pasukan niya. Oh, dito, dito pala, oh.
Kylie, pagilid ka, anak.
it's uh,
Oh. Proprietà privata daw.
Ni.
it's nine five
Ano yan?
Uy, agaling pa rin.
P M.
Nine. Alas nuwebe na.
It's nine o'clock. Nine five o'clock.
Ilad, ah?
nine oh five.
Alinta.
Ilad dapat hindi mo.
It's nine oh five. Ay, nine oh six.
Ang mga siyang ilad, ilad yan.
Saan?
Yun ah.
Hoy, linta yan, linta.
Hindi, ilad.
Paano ang ilad? Anong pinagka, anong difference nila?
Hindi na, hindi na
Kunin nyo.
Hmm?
susakya yan.
Kunyan yung madulas yan na nag... Yan na, nagtatakbo-takbo lang. Ilad ang pangalan yan. Ilad. <laughs>
Yeah. Mag-ilad-ilad.
Oh, lumaki kanina. Tiga mo, ang liit na. Di, ano na.
Yan, eh. Yan.
Ganda. Para akong nasa Pilipinas. So,
Yung iba pala may buhok.
eto, kakatayin na ito. May tag price na siya sa tenga. Oh, kita nyo ba yon?